Alam mo ba ang kahalagahan ng West Philippine Sea sa Pilipinas at sa mga mamamayang Pilipino? Ang West Philippine Sea ay hindi lang basta dagat. Ito ay ang ating yaman, kabuhayan, at higit sa lahat, ito ay sumisimbolo ng ating pagka-Pilipino. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang West Philippine Sea ang pangunahing pangisdaan para sa three hundred twenty thousand mangingisda mula sa Regions one, two, four A, four B at ng National Capital Region. Ito rin ay nagbibigay ng kabuhayan sa one hundred thirty-three coastal communities na may kabuuang populasyon na hindi bababa sa walong milyong Pilipino. Mula twenty sixteen hanggang twenty twenty, nakapag-ambag ang West Philippine Sea ng three hundred eighteen thousand metric tons ng isda taon-taon o seven point three percent ng kabuuang produksyon ng isda ng Pilipinas at ten point two percent ng supply ng pagkaing yamang dagat. Pinapakita rin ng mga datos na twenty-seven percent ng kabuuang produksyon ng marine captured fisheries ng Pilipinas ay nagmumula sa West Philippine Sea, habang ang tinatayang produksyon ng pangisdaan mula sa mga coral reef sa Kalayaan Island Group ay maaaring madagdagan ng karagdagang three to five percent sa kabuuang produksyon ng marine fisheries. Bukod sa yamang dagat, mayaman din ang West Philippine Sea sa yamang pang-enerhiya. Ayon sa Department of Energy, tinatayang mayroong hanggang twelve point two trillion cubic feet ng natural gas at six point two billion barrels ng langis sa Recto Bank na nasa hilagang silangan ng Kalayaan Island Group. Ang reserbang ito ay may potensyal na mag-supply ng natural gas at langis sa Pilipinas sa loob ng mahigit isang siglo. Dahil ang West Philippine Sea ay bahagi ng ating exclusive economic zone, tayo lamang bilang Pilipino ang may sovereign right sa mga likas na yaman dito. Sa madaling salita, ang Pilipinas ang may eksklusibong karapatan na mag-explore, exploit, conserve at mag-manage ng mga likas na yaman dito, kaya't nararapat lamang na ipaglaban natin ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Kung hindi natin ito mapoprotektahan, maaaring mawala ang yaman ng dagat, maapektuhan ang kabuhayan ng ating mga mangingisda, at manganib ang seguridad ng ating bansa. Gayunpaman, ang pinakamahalagang dahilan bakit natin ito dapat tindigan ay dahil ito ay para sa mga Pilipino. Ang ating kalayaan, soberanya at teritoryo bilang isang malayang bansa ay dumaan sa mahabang kasaysayan at maraming nagbuwis ng buhay para dito. Ang responsibilidad lamang natin ngayon ay huwag natin itong pabayaang yurakan at angkinin ng kahit na sinong dayuhan. Dahil ang yaman ng West Philippine Sea ay para sa susunod na saling lahi ng Pilipino.